Yun. Ito na na. Ito na. Magandang araw. Ito na naman tayo. Pupunta tayo sa ilog para manghuli ng isda. Bale, kakaibang pamamaraan naman yung gamitin natin ngayon. Hindi ba pamingwit, kundi anong tawag doon pare? Takwit.
Ay, Ilocano. Takwit.
Takwit. Yun. Bale, doon kami pupunta sa bandang yun. Oops. Semesemento pa yung paa namin mga kapatid. <laughs> Semesemento pa. Bale, ito yung ilog. Lumiit na naman siya. Yan yung iniwan. Tapos doon. Okay, update namin kayo mamaya pag malapit na kami sa pupunta namin. Okay guys, andito na tayo sa pesto. So, kasama natin si Kuya Emil. Yan, matinik yan. Yan yung takwit na ginagamit namin panghuli ng isda. Yan. Pag natsyempohan yung isda na ano, mahuli, eh, swerte. Yun. Data. Yun.
Hindi na tayo.
Hindi po siya madali kasi medyo
Na?
bumibigat habang tumatagal. Bale itong kulay green na yan, panghuli po yan ng hipon. Minsan tilapia, ganun. Yun. Pero ito ngayon yung gagawin natin. Bale salitan kaming manghuhuli kung meron. Kasi kaninang umaga daw, marami daw silang nahuli kaya try natin mga kaibigan. Bro, ano masasabi mo bro?
Talagang ganyan yung panghuli niya.
Yun!
Yun oh, 1-0.
1-0.
Kamuti ah, kami.
Kaya lang maliit ata.
Ano nagtibugok, sige.
Yun. 1-0.
Nagtibugok.
Yan. Nagsisimula daw yan sa maliit pre, hanggang sa pinakamalaki. Yan, pangalawa. Huli kagad. Sana may mga malaki-laki.
Ito yung personal base.
Dun.
Delta, dakpe na jay.
Bale, ito na yung mga tinatamnan dati ng mais.
Na.
Yan. Oh, meron na naman. <laughs> Swerte. Tatlo. Malapit.
Sige oh.
Yan oh.
Yun. Apat na kagad mga kaibigan, oh.
Ito yan na datulog guys.
Yan. Ang dami. Kunin mo na yung isa pre. Bale may isa pa kaming takwit doon. Gagamitin ni paring Sting, tapos pepesto kami dito sa tabi niya. Apat. Ang ganda kasi ng pwesto dito. Yun, meron na naman. <laughs> Venas. Pare-parehas ng laki. <laughs> Guys, pare-parehas ng laki yung nahuli natin. Ayan. Yun. Ayan na. <clears throat> Mga maliliit na karpa. Talagang patikan si Kuya Mil. Malupit yan guys, kahit anong uri ng ano yan. Pangingisda yung ginagamit yan, talagang malupit. Yun! Meron naman, nagsisitalunan. <laughs> Galing. Malupit talaga. Lumalaki na, lumalaki na guys.
Kalatan.
Yan. Ay, sumabit pa.
The best storage gising?
Oh, teka lang. Hop.
Di kalatan, buya na latan.
<coughs> Yan. Ito na. Madami na. Talagang magpapasko kasi kaya ano, yung takwit natin parang Christmas tree na. Daming sumasabit. Malupit talaga. Puro anak.
Pero tignan nyo to guys, pag lumaki to, pag lumaki to eh parang ano yan, parang unan kalaki, mga 5 to 7 kilos.
Wow, laki. Siguro pre, galing na to ng ano, Cagayan River. Nagsiyakyatan dito nung ano, nakaraang pagbaha. Biglang dami.
Oo eh. Si Kuya Mil?
<laughs> Naalala mo nung ano pre, namingwit tayo. Wala pang ganyan pre. Hindi tayo makahuli.
Wala pa.
Gumamit na tayo ng kitang. Pero nakahuli naman tayo ng ano, tilapia. Saka igat. Di nga lang natin na video. Ito, si Kuya Mil na yung ano. Ay, yun! Natalo na naman. Dalawa. Malupit. <laughs> Grabe. Malupit.
Kaya, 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 kaya.
Masaya ngayon si Kuya Mil. <laughs> You know. Ano na?
Kaso wala tayong paglagyan.
Wala pang 10 ano yun ah. Salang.
Bukan sa mo yan na Jason.
Dan aja pacaran yan na kulmala dia.
Nagtiyan na na, banda.
Jadi sikal makita ba talaga sa tugo na jay.
Sobrang dami. Siguro mas marami na naman to pag ano, lumiit yung ilog tapos pamingwit naman yung susunod.
Ha?
Ang mahirap lang ngayon yung pagkuha na ng bulate kasi ano na, yung lupa matigas na. Yan, tulad na ito. Bale dun banda yung marami kaya lang di natin alam kasi natamnan na siya ng mais. Ayan, magta-try si pare doon. Pre, galingan mo pre! Yan, ganyan-ganyan lang yan. Pero nakakangalay din yan. <laughs> Kaya salitan na lang. Yun. May mga mas maliliit pa, kaya minsan lumulusot sa net natin. <clears throat> Sana may mas malaki pa sa mga nahuli natin guys. Yan o. Malaki na rin siya. Masarap. Okay, update namin kayo mamaya pagka may mahuli tayong malaki. Mahirap kasi yatang tsabuan. Yun, nagsisitalunan. Mga maliliit. <laughs> Yun. Yun, meron na naman. <laughs> Masapol talaga di kasi ka. Pare ko toy. Kailangan talaga ng alalay kasi ano, maraming oras yung kakainin pag mag-isa lang. Walang tagatanggal. Yan. Maganda ng magtakwit ngayon kasi ano na eh, umaagos na siya. Dati kasi hindi pa umaagos. Mahirap. Eh, kailangan ng konting agos para bumaba yung ano natin, panghuli ng isda. Di ba Kuya Mel? Chill-chill lang. Yun. Yun, minsan wala. Talagang tiyaga lang yung panghuli ng isda pag sa ganitong paraan. You know. May team na naman ang kalangitan. Nagbabadya ang ulan. Pero dito banda, hindi. Wow. May tumalon, malaki. Sayang, di nahuli. Babalik din yon. Magtatawag daw ng kasama. Magsusumbong sa mga kuya. Sreresbak yung ama. Buong angkan. Dapat pesto na isting Januel? Nadalsanay?
Terus sana nga kuha ko karay yung kita
Yun. Kung saan pumunta si pare. Doon. Doon ata. Bibisitahin natin mamaya. Okay, cut muna natin dito. Bale, update namin kayo mamaya kung pag may malaking mahuli. Okay. Hey guys, pumesto na dito yung tropa natin. Kasi mahirap. Hindi niya gusto yung ano doon, pesto doon. So, tatry niya dito. Tabi na lang sila. Bale, magpinsan naman yan eh. Tingnan natin kung makakahuli pa rin siya kahit sa yung bandang taas. Nako. Sablay. Patay. May sabit daw doon. Hindi pwede. Yun, meron na naman siyang nahuli. Isa na naman. Ay.
Ito yun.
Ay.
Kita ton tamaye no, dapat pesta dyan.
Jai.
Turun mo araw yung sini.
Ni.
Ito alam mo.
Okay, ito na yung huli natin. Wala pang isang oras pero yan na. Yun.
Jadi ti pangulo ko jadi pang.
Jai. Jai. Na?
Hey, tingnan natin kung meron na naman. Kasi kanina nakalima. Isang ano lang, isang tabo lang. Lima kagad. Talagang malupit na lang si Idol.
Yung dakkel sa bagin tatang kayo. Kata ko masarap. Teksay. Pero man niya pesto nandiyan.
Awan. Yun. Awan. Hey guys, meron na naman tayong nahuli. Ewan ko kung anong isda to. Ayan. Tapos may kasama pa siya dito. Talagang malupit si Kan. Si Kuya Mil. Yun. Sabi niya, naramdaman niya na kanina eh, nang nandun pa lang yung sa tubig yung ano, yung takwit natin. Aha! Talagang malupit. Yun. <laughs> Talagang malupit si Kuya Mil ah. <laughs> Yung kasama natin, naghanap na naman ng pesto, nandun na naman. Dun. Yun. <coughs> Naiingit daw siya eh. Hindi na daw siya makapag-antay na <clears throat> siya rin yung manghuli.
Sabi na eh, may mas malaki na eh. Maya-maya, baka ano na, mga pang 1 kilo papalaki. Kailangan nating magantay. Yun. Riknaam ng mail, bagada. Bulan-bulan. Yun, zero na naman. Pag nag-video tayo, zero. <laughs> Pag hindi, <laughs> meron. Yan, tiyagaan lang yan. Hindi lang sa ano guys, sa araw pwedeng manghuli ng takwit kasi mas maraming nahuli pag gabi. Yun nga lang, pag gabi dito sa ilog, ano na, maginaw, malamig. Kasi mahangin, tulad ngayon, hapon, yan, mahangin na. <clears throat> Tiyaga-tiyaga lang tayo, baka may mas malaki na naman. Yun, di mapakali yung kasama natin dun, oh. <laughs> Walang mahanap na magandang pwesto. Kasi dito guys, may mga sabit. Pati dito sa bandang baba, may mga sabit. Kaya hindi pwede. Baka sumabit yung net, patay. Kailangan sisirin, eh, malamig yung tubig ngayon. Kahit tanghali. Di kan sapig singsingit itong mail. Man. Da. <laughs> Sumabit. Ni <laughs> nahulog. Pre, ano na pre? Balita. Wala. <coughs> Wala talagang pwesto.
Di ba ng milyaw? <laughs> Kabi kayo. Naman na eh. Pa isa-isa. Ayos na yan. At least hindi zero. Yan. Okay guys, pumesta na sa baba yung tropa natin. Si paring Resty. Bale, nakarami na. Yan. Tingnan natin kung sino makakahuli ng... Oh, yun! Dami! <laughs> Ah! Ilan yan, bro? <laughs> Sige, sige, sige. Ngatang, ngatang, bay. Maten. Ni ba nag? Ito. Apat. Mas malupit ata tong kumpare natin na to ah. Oh. Yun. Ah, ha? Tatlo, yung isa pa. Aladam ko ah. Sumabit din eh, karutan. <laughs> Sumabit nga. Yun, apat kagad. Tayong mapapagod ngayon dito. <laughs> Kataas. Yun. Mukhang maganda yung fiesta ni parang Esting. <clears throat> Okay, wala. Sa kabila. <laughs> Oops, wala. <laughs> Tabla. Bro, pakiramdaman mo bro, baka may malaki dyan. Madumi? Wala yan, kasali yan. Ang problema lang kasi dito sa ganitong panghuli, pag may mga naikargang dumi, sumasabit, minsan <clears throat> hindi maganda yung pagkakaano sa loob, nagkakabuhol-buhol yung net.
Ay, wala. Boink. Wala. <laughs> Tsamba lang ata yun, pre, ah. Unang huli, apat. Sa kabila kanina, lima. Ay, malupit. Yan, halos sabay. Na. Si paring Resty. Psst, wala. Wala rin. Ay, kailangan magantay. Di mong par sa'yo. Yun, meron. Dalawa. Sa kabila, wala. Ah, takbo! <laughs> Run! <laughs> Tsamba, yung apat, Brad. Yun. Ano, ang dami na. Sige na, Will. Yun, mahangin-hangin na. <clears throat> Ah? Singit. Sige. Kukuha tayo ng singit para hindi siya mahirapang iangat yung takwit. Tulad nito may singit. Ito yung kahoy na yan. Parang Y. Hanap tayo. Yun, meron na naman. Wala. Lumpas. Okay. Club yung kasama natin. You know, yun. Nakakahuli sila. <laughs> Okay, dito rin. Tingnan natin. Patay! Dalawa! Oops. Mamaya na daw. Doon, nakarami na dito mga kaibigan.
Binatakkan.
Yun. Oop. Yun. Dakil na matin ka. Pre, kumusta dyan, pre? Ito si tropa. Nakahuli na rin siya. Yan, nahuli niya. Bago lang yan. Yun, may dalawang nakasabit doon. Kaso, ayaw niya pang ipakuha sa akin. Gusto niya mga lima ata. Yun.
Ano pre? Tatlo na yan. Pwede na? Pwede na yan. Dagdagan ng isa. Ah! Wow! Huli. <laughs> Go! Yun. Sunod-sunod na. Okay guys, hapon na. Malapit ng lumubog yung araw. So ito na yung mga nahuli natin.
Ano nga dahil, nagtipang ka lagi?
Yun. Ito na na. Ito na. Tapos yung iba nandun. <laughs> Video na pala. Yun. Nakarami na. YouTube. Kevin! Chill-chill lang. <laughs> Kaya bye? Kaya ka na bye.
Ah, video na kakanaw.
Yun. Ber! Smell ka mo ta? <laughs> Malakayan mo lang. <laughs> So guys, pauwi na rin kami mamaya. At saka malapit na rin mapuno yung memory natin. So hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod. Salamat.